So ayun, shout out po sa inyong lahat guys. So ayun, for today's video, siyempre andito kami ngayon sa dagat. Dito sa Canigaran. Siyempre, nanimbo nga pala kami dito. Bali, tatlong bangka nga pala kami guys. Ito yung bangka na dinadala ko. Bali yun sa mga kasama ko. Bali, ito nga pala yung mga kasama ko guys. Yan sila. Shout out sa inyong dalawa. So ayun guys, time check. Alas 6 na po ng hapon. Naghihintay lang kami na magdilim kasi habang naghihintay rin kami, nagakuan kami saing. Prepare kami ng kakainin namin. So ayun guys, ang ganda ng paglubog ng araw. Oh, madilaw-dilaw siya. Ang ganda niyang pagmasdan. Siguro mas magandang pagmasdan kung kasama kita. So ayun. Bali kanina doon kami galing. Naglipat kami dito. Kasi minus na yung pakuha doon. Bali dito magbabaka sakali kami dito. Baka may pakuha. Danggit. So ayun. Kanina lakas ng habagat. Ngayon medyo nag-okay-okay na. Maulan kanina. Pero ngayon okay-okay na rin. So ayun. Oh, kita nyo yung kuha ng ulap. Madilaw-dilaw siya na mapusyaw. So ayun. So dito sa bandang amihanan, merong rainbow na nagpakita. Hirap talaga magkuan, maghanap buhay. Kailangan mo talagang <clears throat> kumayod para kumita ng salapi, pambiling bigas. So ayun, nalimbo nga pala kami. Bali ang huli naming mga isda is mga danggit. Mga danggit na ito is yung mga dinadaing, nilalamayo. Ini-export yan. Yun. Bali pangalawang gabi namin ngayon. Bukas ng umaga, uwi na rin kami. Okay, so, kita nyo yung ano yan, diba? Paglubog ng araw. Ang ganda ng paglubog ng araw.
Tatlong bangka kami. Bali doon sa kabila, may isa pa rin kami kasama bangka. Yan. Yan yung Wiscom. Dito sa kabilang Wiscom. Yan din yung airport. Ang ganda ng panahon, ang ganda ng parting habagatan. Maliwalas lang. Sabi nila may bagyo daw, yung bagyo is papasok ngayong Biyernes. Kaya shout out sa'yo bagyong anong bagyo? Piring?
Ready.
Ha?
Pag yung ready daw yun eh.
Freddy?
Verde.
Oh, Ferde. Bagyong Ferde. Shout out sa'yo, Bagyong Ferde. <laughs> Sana mahina ka lang pag pumasok sa bansa ng Pilipinas.
Uy, may ibon na nag-iisa doon, oh.
Yun, may ibon na nag-iisa doon.
Ikaw hinihintay niyan.
Ayan guys, salamat sa inyo lahat.
Kaya ng swerte.
Bye.